Hello mga kababayan, samahan niyo ako at bisitahin natin ang Santa Rita de Cascia Parish Church sa San Jose, Santa Rita, Pampanga. Ang bayan ng Santa Rita ay isang ikaapat na klaseng munisipalidad sa baybaying lalawigan ng Pampanga. Ang bayan ng Santa Rita ay matatagpuan sa gitna ng lalawigan ng Pampanga. Ito ay napapaligiran ng mga karatig na munisipalidad nito, Porac sa Hilagang Kanluran, Bacolor sa Hilagang Silangan, at ang munisipalidad ng Guagua sa Timog. Ang bayan ng Santa Rita ay isang agricultural municipality kung saan bigas ang pangunahing produkto. Ang munisipalidad ng Santa kilala rin si Rita sa mga delicacy nito gaya ng Terwans de Kasoy, Barquillos, at ang masarap na Sans Rival.
Ang Heritage Church ay nasa ilalim ng hurisdiksyon ng Roman Catholic Archdiocese of San Fernando. Si Padre Pedro de San Nicolas ay nagsilbi bilang ministro ng Porac at Santa Rita noong seventeen twenty-two, ngunit noong seventeen twenty-six lamang nang magkaroon ng sariling pari si Santa Rita at sa makatuwid ay naging isang malayang parokya. Itinayo ni Padre Francisco Royo ang kasalukuyang simbahan noong eighteen thirty-nine, nakumpleto ito ni Padre Juan Merino noong eighteen sixty-eight. Binuksan din ng dalawang pari na ito ang daan na nag-uugnay sa Santa Rita sa Porac at Guagua. Noong Rebolusyon, itinago ng mga taong bayan ang kanilang huling kura paroko ng Augustinian, si Padre Celestino Garcia sa kanilang mga bahay hanggang sa mahuli siya ng puwersa ni Gen. Maximino Hizon sa Bacolor at dinala hanggang sa Lepanto sa Cordilleras. Ang pagtatayo ng simbahan ay kinailangang maantala hanggang sa huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo dahil sa mga kondisyong pang-ekonomiyang adjuristical. Ang single-nave na simbahan ay limampu't limang metro ang haba, labintatlong metro ang lapad at sampung metro ang taas. Mayroon itong malaki at maliwanag na transept. Ang solidong tansong harapan ay may mga katangiang baroque at ang mga solong haligi ay medyo payat.
Ang Reliquary, altar ng Saint Rita de Cascia. Ang parokya ay ang lugar kung saan nakalagay ang banal na relic ni Saint Rita de Cascia. Unang nakuha ng parokya ang first-class relic ng santo sa tulong at tulong ng kanyang kamahalan, Most Reverend Ricardo Fontana ng Spoleto Norcia, Italy, ang archdiocese kung saan kabilang ang Cascia. Ipinasa ni Arsobispo Fontana ang relic sa pamamagitan ng pamamagitan ng Apostolic Nunciature sa Maynila kay Arsobispo Paciano Aniceto na siya namang iniabot sa parokya ng Santa Rita de Cascia noong ikalabimpito ng Agosto taong dalawang libo't walo. Ang first-class relic ay mula sa laman na ex-carne ng santo. Gaya ng nabanggit sa kasama nitong Certificate of Authenticity, ang relic ay bahagi ng huling batch na kinuha mula sa incorrupt na katawan ni Saint Rita noong ikadalawampu ng Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu't dalawa. Ang relikaryo ay bukas para sa pampublikong pagsamba tuwing ikalabimpito ng Agosto. Si Street Rita ng Cascia, thirteen eighty-one, ay ipinanganak sa bayan ng Roccaporena sa Italia. Nang mamatay ang kanyang asawa at kambal na anak, pumasok siya sa Augustinian Nuns. Ang sumunod na apatnapung taon ng kanyang buhay ay nakita ni San Rita na inilaan ang kanyang sarili sa isang buhay ng panalangin, at mga gawa at gawa ng kawanggawa ayon sa idinidikta ng mga tuntunin ni San Augustine. Sa edad na anim na po, habang nagmumuni-muni sa harap ng krus, isang sugat na tila dinapuan ng tinik ang lumitaw sa kanyang noo. Sinimulan ni San Rita na mainip ang tanda ng stigmatization na itinuturing na isa kay Jesus. Dahil sa stigmata, nagdusa siya sa sakit sa sumunod na labinlimang taon na buong tapang niyang tinanggap. Namatay si Saint Rita noong ikadalawamput dalawa ng Mayo taong isang libo apat na raan at limampu't pito. Ang kanyang buo at hindi sira na katawan ay iniingatan at pinarangalan sa dambana sa kanyang bayan sa Cascia, Italy.